Ito po mga kataksay, isa na naman palutang-lutang dito sa Pacific.
Kabila. Dami. Bako ano?
Ayan po, may bangka po dito mga kataksay. Ah, oh, refrigerator.
Luksuhan ko yan.
Ay, lagayan ng... Uy, may laman! May laman! May laman! Ay! Basura man sa Pacific! Ay, ano ah? Prutas!
Galing sa patay yan.